Magandang araw, mga bata! Ang ating topiko ngayong araw ay ang mga pangunahing likas na yaman ng mga lalawigan sa ilang rehiyon. Nakaugnay sa mga anyong lupa at anyong tubig ang mga likas na yaman ng mga lalawigan. May mga lalawigan na mayaman sa lahat ng uri ng likas na yaman, samantalang ang iba ay may kakaunti lamang. Sa rehiyon ng Central Luzon. Sagana ang Central Luzon sa lahat ng uri ng mga likas na yaman gaya ng yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat at yamang mineral. Sa Central Luzon, tinatawag ito na kamalig ng Pilipinas dahil ito ay nangunguna ang rehiyon sa pag-aani ng palay. Taglay ng rehiyon ang pinakamalaking kapatagan sa bansa at gumagawa ng halos lahat ng supply ng bigas sa bansa. Ang Nueva Ecija ay binansagang bangag ng palay o rice granary dahil ito ay may pinakamaraming aning palay sa lahat ng mga lalawigan. So, ang Nueva Ecija is damo nga rice ang ila nga gina-harvest. Then, since before, they provide a rice production in our country. Ito ay ang malawak na palayan sa Central Luzon. Ginagamit din ang lupain ng mga lalawigan sa Central Luzon sa pag-aalaga ng mga hayop gaya ng manok, pugo, bibe, baboy, kambing, kalabaw at kabayo. Makikita naman sa mga kagubatan ng Zambales at ng Bataan ang pinakamalaking paniki sa mundo, ang giant fruit bat at ang golden crowned flying fox. Sa Zambales ay may deposito ng chromite, copper at nickel. Mayroon din ang Aurora ng mga ito, gayon din ng iron, manganese at ginto. Sagana rin dito sa mga di-metal tulad ng guano, black sand, carbon, semento, marmol at silica. Mayroon ding manganese sa Tarlac, graba at buhangin sa Pampanga at feldspar sa Nueva Ecija. Ang mga dagat sa baybayin ng Aurora, Bataan at Zambales ay pinagkukunan ng isda, hipon, alimasag, pusit, seaweeds at iba't ibang lamang dagat. Sa rehiyon ng Western Visayas. Ang Western Visayas ay isa rin sa mga rehiyon sa Pilipinas na sagana sa mga likas na yaman. Ang Negros Occidental ay tinaguriang Sugar Bowl ng Pilipinas dahil ito ay pangunahing produkto ng mga asukal. So there's a lot of sugarcane planted in the land area of the Negros Occidental.
So this is the picture of a sugar cane and it is used for the sugar production. Ang Iloilo naman ay tinaguriang food basket at rice granary. So it is called food basket because of the fertile land and sea that yield abundant harvest. Produkto din ng Iloilo ang mga butil, lamang ugat at mga prutas. Ang Aklan naman ay tinaguriang piña fiber capital dahil sa paghabi ng telang pinya. So the farmers harvest the leaves of piña and they extract the fiber using their own hand and they weave it to make a cloth. Ang Guimaras naman ay tinatawag na Mango Country dahil dito nanggaling ang mga pinakamatamis na mangga sa Pilipinas. Kilala naman ang Antique bilang Gemstone Country dahil dito ay may nakadepositong mga copper, ginto, iron, chromite, pyrite, manganese at limestone. Sa Capiz naman ay kilala bilang seafood capital ng Pilipinas dahil ito ay sagana sa mga yamang dagat gaya ng tuna, sugpo, lobster at iba pa. Sa rehiyon ng Zamboanga Peninsula. Sagana rin ang mga lalawigan sa rehiyon ng Zamboanga Peninsula sa iba't ibang uri ng likas na yaman. Ang Zamboanga Peninsula ay sagana sa yamang tubig at marami itong pangisdaan na pinagkukunan ng sari-saring uri ng isda gaya ng sugpo, alimasag, alimango, pusit, seaweeds at shellfish. Mayaman din ito sa kagubatan na pinagkukunan ng mga troso at kahoy. Ang Zamboanga Peninsula ay deposito rin ng mga metal at di-metal. Taniman din ito ng mga palay, mais, niyog, saging, mangga, at goma o tinatawag na rubber. Ang Zamboanga del Norte naman ay pinagkukunan ng mga iba't ibang uri ng isda gaya ng sardinas, tuna, marlin, at iba pa. Tanyag naman ang Zamboanga del Sur dahil sa masasarap na alimango at lobster na nagmula rito. Samantala, ang pangunahing industriya ng Zamboanga Sibugay ay semi-processed rubber. So a semi-processed rubber is refers to a natural rubber that has undergone some processing steps after being harvested from the rubber tree.